Ah, ha? Agay, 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 kasakit. Oh. Ah. Nada sa atik. Ah, nada sa atik. Gibuhat ko todo. Mga viewers, para inyong, sa inyong kasayuran, gibuhat ko to nga magtinga. Pagkahibaw nako nga sa ako ang intel sa sa ako ang kaugalingon. Pag-report sa pagkahibaw nako nga mga pulis dayon niya, mga mga official day ang ang na uh, <laughs> nakuan sa hot pursuit. Mga pulis day sa Ormoc. Mao tong wa ko wa ko nagtinga sa bala, nagtinga ko sa maong balita. Mao tong ni nag nag nagkuan na lang ko, nag-artista na lang ko para malipay ang mga nagbuhat og ng plano. Napay politiko sa Vince Rama pag-agi ito sa emergency kano, pinapakpak pa. Yehey! Ah, ay! Yehey! Buhi si Kerwin! Wa madayon ato ang plano. Lolo. Nagtinga ko kay tao ra man ta naa gyapon tay kulba. Nakulbaan ko nga magdugay sa hospital. Kay kay bawo ko kanang mga demonyo wa ko'y giganlan og si kinsa ha. Basig mahanga na sad mo. Basin niyag matiwasan ta. Ormoc area ra ba? Oh, mao to nagpatinga-tinga ko para malipay mo, para muhatag mo kumpiyansa. Dili na mo magplano kung unsaon ko pagtiwas sa ospital. Kay nagtinga na ko.